Hello guys, paano maglagay ng pirma sa Microsoft Excel tulad ng inyong nakikita para hindi kayo pirma ng pirma. Ang una nyong gagawin guys ay magpirma kayo sa papel tulad niya. No? Ipirma kayo tapos ilipat nyo sa computer.
Pag nandito na kayo sa Microsoft Excel, pindutin ang Insert, tapos Picture, tapos This Device. Ayan. Tapos itong nasa unahan, select. Okay, ito na yung picture natin ng ating perma. Ayan. Lalagyan na, i-ano natin siya guys. Color. Yan. Tapos, piliin ang set transparent color. Tapos, itapat sa may picture ng pirma. Okay, nakita ninyo, nag-transparent na siya. Itapat lang natin sa may pangalan. Yan o. Litan natin ng konti para mag-pick. Si konti pa. Okay, yan. Tapos, i-copy natin. Ilagay natin dito sa kabila baba. Paste lang natin. Ayan. Litan natin. I-adjust pala natin. Yan. Okay na. Para hindi ka pirma ng pirma ng form o kung ano man yung ginawa mo sa Microsoft Excel. Yan. Ganun lang maglagay guys. Tapos pwede mo nang i-print. So, yan lang guys. Uh, thank you.